Ah, kailangan punit-punit yung damit para kunyari ano, hindi
Oh. Oh.
Hmm.
nanalo ng seven thousand daog.
Oo. Oh.
Yabo.
Ay, nakadala ko seven
Ah!
Oh.
thousand?
Oh, diba? Tapos,
Oh.
Ito pa talaga yun.
Ah,
tapos ng
Oh.
matugal pala kaya nagbitaw siya ng two hundred.
fifty, wala.
Oh.
Oo.
Di ba, Chay?
Oh. Oh, mao gani.
Oo, diba?
Oh, karon lang, bantay lang jud, karon lang jud.
Hi! Ay, ay.
Karon lang jud.
Uy, ayaw na ba
Karon lang jud. Grabe.
Ayan pala yung ano eh, kay Brenda. Yung fan.
Hoy, mag ano sa kakang Pilita Corrales. Unsa man ka? Uy, ima ba yung gipost?
Okay, ang uh, rest in peace, Miss Pilita Corrales,
Sa
Sino si
behalf
sa sa?
Colita?
Sino?
Rest in peace, Miss Pilita Corrales, behalf of uh, the singer-songwriter, the comedian, and the icon of the showbiz industry. Rest in peace, Miss Pilita
Pelido.
Ikaw.
Corrales.
Ah.
Ba't ngayon ka lang bumalik? Tapos pawis na pawis ka na naman, tapos magkasama kayo.
Oh, ikaw yo. Eh, congrats sa si Bakang.
Bakit?
Tatlo kami
Oh,
Tapos tama,
tanan.
sa iyang kwan, Habibi, ano to?
nagcha-channing ka na naman.
Ang inyo nga sayo.
Siya tatlo kami kuan. Siya yung kailangan.
Ano? <laughs> Ay, yung kanyang sa'yo na si ano, yung binigay, binigyan niya kagabi ng two thousand.
Ah.
Oh.
Sa ano yung sa'yo tayo nag...
Ah, ay mga ingana day.
Oo, naigina na ngayon ta.
Karon lang jud.
Kaunting dila lang.
Hindi la.
Ah! Sa galit na, uy.
Lami ka lang sudan kay
Ah.
Oh.
Digo na nabilin.
Ah, ibig sabihin, kunyari,
Digo na amo gyud.
Mo na gyud na siya tanan gyud. Oh, gibidli gani mi.
para sa imo ha talaga yan.
Digo lahat.
Si Inta.
Paklar.
Hala na, bakit may pack-lunch kang? Bakit may pack-lunch, Day? Bakit may pa- Ah, Thanksgiving.
Thanksgiving. Ayun, Elvis magchika sa mga chika.
Oo. So, Thanksgiving pala to.
Thanksgiving. Thanksgiving, oh.
Oo. So,
Thanksgiving.
ah, so, anda, kaya pala ang daming tao kasi nag, isa to naglinya si Inday Katok. Oo.
Sa
Ay, sa panghatag ni siya, di ba? Ah, wala gipakyaw ni ano, okay. Mm. Mga naglaro, guys. Ang daming tao sa Hinaguan, guys. So, nagkagulo ngayon sa Hinaguan. Good afternoon po. Si Mayor. Hi, Mayor. <laughs> Mm-mm. So, tara na. Hoy, mag-participate na mo! Pagkausap ko dito. Ikaw sa ta dito, ta. Hindi na, balik na ko. <laughs> Pagkausap ko.
Ano.
Hi, guys. So, kain muna tayo kasi may, may ganitong area. <laughs>
Yung puro taba ang adobo.
So, ito yung ano namin. Kasi sino nagluto dito?
Dating siguro.
Ito talaga yung ano, maganda sa high blood. Puro taba. Pero in- may gulay naman. Ang gulay to?
Sayote.
Sayote. So, kakain tayo with taba. Oh, ayun. Muna to siya. Ito na ko. Kaya ako mga mega nga mga abno. Apa yung day? Day, basta basta ako day. Ano, palit ang isda. Gino ko. Ilag yung yaw-yaw ako kadto. Ya, ya. Maklodog sa pantang.
Ano iwan? Ay nga na.
Ako makita si Diba. Dahil ano ko sabi sa ali. Wala ko lang kita ulo na ko kita. Wow, makita.
Pero wa man ko nagulat kay mulakaw na man gyud ko adto dayon.
Wala niya.
Nag-prepare na man ko adto.
Hmm?
Nag-prepare na
Atong una.
pag-chat nimo kay nag-prepare na ko kay magsayo ko ganhi. Hmm. Kay birthday ba to siyang papa ni Janelle. Moadto dayon mi og bukid.
Okay.
Oh.
Mas nunon nito.
Trabaho si Nono, sinso si Nono.
Nilag si may di nga mga bibi.
Hmm, siya dada. Ay, siya work.
Ha?
Mura ni mag-grocery ang balay.
Hmm?
Mura grocery ang balay.
Ano, ma'am?
Daghan kay dilata.
Da. Da?
Monthly kay na siya half sack nga sa bugas.
Ay, batang.
Every month. Sakaw.
Sabawaan.
Nang gitrabahoan.
Hmm, wala na siya.
Layot.
Alright guys, by the way, baka ma copyright ako nito. <laughs>
<laughs>
Mm-mm.
Dili dayon niya ikat nga gichikahan na to si Nonong.
Hmm?
<laughs> Dili dayon nimo ikat.
May ano?
Ha?
Sorry.
Or kay kayo.
Yan yun.
Ano? Kilat to? Hindi. <laughs> Baba.
Hmm?
Kilat lagi.
Mm.
So, aware man kita, dinhi mismo sa Jasaan usab, kauban nato, I would like to thank uh, owner of uh, Hinaguan uh, uh, Ilana na si Prime Damage, masigabong palakpak kaniya. Ang uh, Social Climbers Club over there, no? Oh, masigabong palakpak, palakpak sa ila nga grupo. Because isa kani sa additional nga tourist destination namo dinhi sa Jasaan. And of course, ang atong facilitator si og ang iyang mga kauban sila Ayan, ang presidente sa Miss Or uh, L G B T Q plus, si Cynthia Laster, pero
Ha? Bakang!
So, daghan kayong salamat gitagom mo ta sa lungsod sa Laguindingan.
Ayan guys.
So, mapasalamaton ta kay uh, mayoralty candidate uh, Mayor Don Sals sa iyang pagpahulam sa iyang mga costers.
Oh, si Madam, kay Pamulan.
Wala di siya ni baliba diretso nga si Gob ang nagtawag para ipagamit ang iyang
We are the voice, we are the voice.
Buwang. Naman.
Dili sila makalingkod dinha kung wala ang atong botos nila.
Yawa ka ba kay? Yawa. Hindi na ako bagi.
Di ba? So kailangan maduog nila and then majority man ni daghan kayo ni labi na ni sa saan.
Ay, tuad ba? Ay, ay, di mo kakakuan.
Daghan kaayo ni bayot since nineteen seventies pa na ang among grupo.
Hindi na ako Wala ba ko nakuan?
And it was called before a Gafoa, nami pillars, gina-impose nila sa una ngayon ana sila ka uh, sa tayo sa itong term ana ro. <laughs> Dili oy. <laughs>
Balot ba to?
Ngayon, si Oyong naman ang kakain ng balot. Okay ra na, twenty days.
twenty, ay oo. Mas masarap yung twenty days.
O, di ba?
Ito yung paborito ko.
Ay!
<laughs> Ha?
Mo gani. Mo gani.
Yung may sisiw na.
Ah. Wala na nay sabaw kung nanay sisiw. Konti na lang.
Ay, di pala siya. Konti lang.
Oo, kay nahimo naman siyang piso.
Masarap yung sauce.
Nga na ba?
Eh, Day! Ah, ito pala.
May kay na yung.
Ano yung pan? Wala, kasi ba ka?
Mm-mm.
Di mo ko kaog balot na.
Ay, paa.
Naay?
Paa.
<laughs> Mami kay no.
Mm-mm. Okay.
Di ko kaog balot.
Oo ba? Mm.
Di ko kaog balot yatay.
Adi na kagbalot.
No?
Ay, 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 ay.
Nami pa to.
Nano pa kasi ito?
Solen, guys. Galing Japan.
Ito na yung balot ko.
Oo. 'Di ba? Diring-diri ka.
Oh, puro na na. Ang laman.
Of course, ano pa?
And guys, so dito po sila ngayon, silang Bakang Vlogs, si Madam, si Argel, kasi naghihintay po kami dito ng ano, um, ayuda, ayuda.
Anyone mi? Ano ba? Hindi ko mega nga kuan, gwapahan lagi siya kaayo oh. Correct. Sa una kimchi kimchi na siya karon.
Hindi, nandito kami. <laughs> Ha? Ayuda, naghihintay na ng ayuda. <laughs> Kumbaga, sagpa. <laughs> Ha?
Kabalo na gini ang paglaom. Ayan! Ayan, come here. Picture sa tanan yan. Okay, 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 okay. Okay, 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 okay.
Kasi kaya si Kapitan para ba na itong kuan, ka-ordinator of the entire, together with Brent Damage. Di ka, Bren, tunga ka, Bren. Kay ikaw mo na kanog ma ikaw ang among boses sa board member. Sige na, Tagalog, nami kuan guys, nami voice sa the voiceless. We have the voice of the voiceless. Kap, dili ka tunga, Kap, kay ikaw ra ba ang sana mong bag, Kap? Bukdo kayo. <laughs> Moments by Jana, patawag pag i-challenge diri.
Hottest on the block. Nothing new in your life. With all the options that you got, wouldn't ever treat you right. No, I don't need a telescope to see that you're
Ay, napay usa na usa kay